Good afternoon, YouTube! Mga kamoto natin dyan sa YouTube. Para sa inyo to. <laughs> Papunta tayong Matawe Rock Formation. Hindi ko pa nakita sa Facebook yon, hindi ko pa nakita sa Google Maps, hindi ko pa nakita sa YouTube. Kaya natin kung maganda.
Darwin Seafood Restaurant. Doon tayo kumain.
Hindi ba tayo magta-try kumain dito?
Oo nga eh.
Ano bang update sa ano natin, sa three thousand peso challenge?
Ay, magkano ba yung na-compute natin kanina?
Uh, one thousand one hundred, ah, one thousand two hundred eighty-five. Hindi pa binawas yung, yung sa ano, ang tawag.
Oo, di one hundred sa entrance, tapos one hundred nine sa merienda natin.
O di, one hundred nine? Ma-, maruya? Naka one hundred nine tayo doon? Ah, kasi nag-hotdog ka pa.
Nasa seven eleven pa ako.
Hmm.
Pero di ba pala kasama maruya dun?
Oh, magkano?
one hundred nine plus...
Magkano maruya? twenty isa.
Wait lang, iniisip ko magkano yung maruya.
Oh, hindi mo nakuha yung sukli.
Hindi.
Hindi mo nakuha yung sukli. Sabi mo, hindi.
Parang twenty, fifteen ata isa or twenty.
Oo, oh, fifteen nga yata. Naalala ko yun.
thirty plus one hundred nine, one thirty-nine. Plus yung one hundred na extra, two hundred thirty-nine.
Hmm. Hmm.
Minus one thousand two hundred eighty-five. So, eighty-five minus two thirty-nine. Yun yun. Ayoko mag-isip. <laughs> Ay, seafood!
Ito pala eh.
Ah, di tayo alimango.
Sige. Alimango muna.
Ilagay sa top box. Ilagay. Wait, isip ka na. two thirty. two hundred thirty-nine.
Minus, ah, doon sa two eight, two, one two eighty-five.
Oo.
Sige. Okay, going back. Matawe Rock Formation.
Mas magkano bili dati nasa alimango sa sa L
Hindi ko maalala eh.
Parang six hundred.
Oh, mga ganun.
Dalawang pirasong alimango na
Ito,
three forty-five, apat na piraso medyo medyo ano, small to mid size.
apat na piraso. Mm. Yung tanong, malaman ba?
Malaman yun kasi buhay.
Ah.
Pag yung payat na alimango, ayun yung ano, wala nang makain, tapos patay na.
Tingnan natin.
Ay,
Eh, mag, nakamagkano ko nun? three forty.
three forty-five.
Oh, magkano na natitira?
Ay,
Kasi sabi mo kanina two thirty-five yung merienda.
<laughs> Magkano ba yung ano?
Ay basta may isang libo minus three forty.
Minus three, four,
May six seventy na lang tayo.
six hundred,
Oh.
six hundred fifty-five.
Oh. Sabihin natin six fifty. Sarado natin, may six fifty pesos. Mamaya magtanong tayo doon kung magkano ang
Ayun naman dito.
Oo, oh, yan. Mamaya magtanong tayo kung magkano ang ano, yung four by four o tricycle. Kasi nakita, may nakita ako sa vlog, forty pesos yung tricycle eh. Pero ewan ko kung dito yun, sa Ibona. Pagkatapos ng Matawe, punta tayo sa Ibona para magtanong. May kalsada doon sa taas oh. Saan kaya yun? Matawe Rock Formations Sea Ranch. Parang dito. Uy! Butas na bato. Oh, oh, may, ah, you know, human drone. Mag-drone nga tayo dito.
<laughs> Ayun yung mga ginagaya ng ano.
Uh, eh, human drone. Uy, maganda rin pala dito eh. Oh,
Wow, ang lakas ng araw. Oo, wala.
Pacific Bay.
Oo, okay naman yung sabi na liligo.
Okay, okay din, black sand. O sige, tingnan natin. Mag, ano, mag-ocular tayo. Mura. Uy, ganda naman pala ng view deck dito oh.
Ganda.
Ginagawa pa lang.
Oo.
Ginagawa pa lang. Pero hindi, hindi tayo dyan.
Saan ba tayo magsa-sunset?
Dito. Ayun yung sinasabi rin sa aking mahal na seafood restaurant.
Oo, ang ganda nga, overlooking na.
Meron pa Blue House eh. Hindi ko alam kung saan yung Blue House. Matawe. Ang Matawe Rock Formation ay sinuggest sa atin nung ating host sa Prontos House.
Ilang minutes daw?
Ito lang, wala, five minutes na nga lang daw.
Oh, lapit lang pala.
Takbong cute lang kasi tayo ngayon eh. Yung
Or pa north, ito pa south.
oh, pa south to, pa south, oh.
Dingalan South. Ay, mali na to, Dingalan North.
North, oh. South of Dingalan. Ah, daming riders. Shout out muli sa mga S F B B T riders dyan. Baka naman pwede na natin kulayan ang ating drawing na rides. Baka naman. Uy, rough road. Yun na nga. Paktay ka diha. Dong.
Bakit?
Rough road.
Yun lang.
Stock na gulong, pinang rough road. Okay.
Mukhang after agad ng kay Tony, diretso palit tayong gulong dito.
Tutulis pa naman ang bato. So sana suklian tayo ng rough road na to ng apakaangas na rock formations. Uy, parang nakikita ko, maganda nga. Ayun oh. Ay, ang haba naman pala ng rough road dito.
Ganda.
Sana pakitaan tayo ng malupit na rock formations ng Matawe na ito. Ay, bossing, pwede namang padaan po. Yes. Share the road.
Feeling ko ba nag-energy dito sila Mama Lu?
Mukha naman.
Tapos mahilig din sila sa seafood eh.
Pang ano dyan, dumudulas yung gulong. Nararamdaman mo dumudulas?
Mm-mm. Mm. Ano ba mas madulas? Kapag mabagal o mabilis?
Hindi, dapat mabagal ang pag pag masyado akong mabilis, dudulas yan. Oo, nakakaingit namang mag-rides ng grupo. Lagi na lang solo ride ang KaMoto Pat. Mga kaibigan nating riders dyan.
Late naman tayo.
Uy, ganda naman yan.
No.
Tingnan nga natin.
Yung cellphone ko nasa bangko. Nakuha mo ba?
Anong nasa loob?
Mm-mm.
Ay, na, hindi ko kinuha.
Akala ko kung...
Mga kaibigan nating riders dyan. Baka naman.
Uy, may kumuha na ng number mo eh. Ewan ko. Group ride.
Sir John. Uh, may dumaang anghel dahil nakakakaba.
Ang haba pala na itong road.
Uh, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, aray ko. Ito, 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 masyado ako mabilis. Tama na, tama na, tama na, tama na, tama na.
<laughs> Nakakatawa ako.
Oh.
Hmm.
Engine brake.
Ano ba? Tuloy pa? Saan tayo punta?
Ang
Sa beach dyan sa baba.
Mga, mga pinagsasasuggest sa atin nung ano natin, puro rough road eh.
Hindi pa siya develop.
Yun!
Bakit ganun?
Kalsada!
Bakit putol?
Sementado.
O baka nag-landslide kaya pinano.
Baka nag-landslide. O baka prone pa sa landslide. Sayang naman nga kasi yung budget kung sisimentuhin mo tapos
Bro, sa landslide.
ma-prone prone lang sa landslide. South Dingalan. Time check four twenty-three. Private. Baka sa mga hospital, no? Pagka private hospital, ang ganda. Pero kapag general hospital, na, wala lang, naisip ko lang.
Ba't napunta doon ng topic?
<laughs> Private, nabasa ko eh. Pag general hospital, mumurahin. So, diba general nga yung pinakamataas yung ranggo? <laughs> Na isa. Bakit lang naman? Natanong ko lang naman. Kung alam niyo yung sagot, yun no? Pwede na yun, touring bike.
Forest.
Parang ayun yung ano eh. Ayun yung X A D B yata na sinasabi ko sa'yo.
Ah, sige. Project forest.
Matawe Rock Formations.
Ocular lang po.
Pero mukhang mura lang dito.
Ganda rin yung dami sa kanya.
Ito na.
Lang saan?
Cottage. Tingnan natin kung mag... Uy! May view deck.
I love mo tawe. Ang ganda.
May view deck. Okay, ikot muna tayo.
Uy, kasi.
Ah, ikot muna tayo. Uy!
Kasi.
Pwede. Pwede. Uy! May tent camping pwede.
Uy, oh, dito na tayo.
Mura lang. Basta lahat na pagka nagsasakyan ka nga lang, yari ka sa gas.
I love Oo.
Ah, U-turn tayo.
Sa motor. Win-win ka sa motor eh. Kasi mura ka.
Okay, pa sa all right. Da para tayo. Todits.
Matawe.
Watawe Rock Formation.
Oo nga, tayo sa hagdan pa.
Ito tayo. Ay, ano ba ito? No parking? Pwede na lang tayo. Hindi tayo pasaway.
Saan tayo?
Isang beses lang sa isang araw ang pasaway natin.
Eh, apakaangas.
Yay!
May pa-rainbow si Dingalan. Doon sa bundok galing, oh. Dingalan Bay. Oh, ang ganda sana, oh. Di lang makapasok, eh.
Ang ganda. Sarado.
Susunod natin balik dito, bukas na yan. Ganda, eh.
Eh, babalik tayo.
Ayun, oh. Ito, oh.
I love butas na bato. Bakit butas na bato? Wow! O, parang Pacific Bay din pala to.
Sige, baba ko. Uy, ang ganda. Oo.